Magandang araw sa ating lahat, mga ka-idol. Nandito ako ngayon sa aking taniman na ampalaya, mga ka-idol. Yan, may mga bulaklak na siya at may mga bunga na siya na maliliit, kaya akin lagyan ng plastic, mga ka-idol. Babalutin ko para hindi masira yung kanyang bunga. At dito ay meron siyang isang pirasong bunga, mga ka-idol, maliit. Lagyan ko ng supot na malabo. Hey. Hey. Sitaw. Sini ka bulong? Alam mo ira di kay.
Bata ta, bipo bala perso.
Oo. Makasatali aro.
Ori. Tani wa.
Sini ka bulutang?
Gara to diri.
Alam so, dapat tagayatang ay.
Ha?
Tayo ka di kwa, ta dyan at tetay.
Ano?
Oh. Ayan ang mga ka-idol, at meron pa doon sa kabila. Lagyan ko ng plastic malabo para hindi masira yung bunga niya, hindi kagatin ng mga insekto. Eto, mga ka-idol, meron din dito. Okay. Bali, tatlo sila. Dikit-dikit. Babalutin ko na, mga ka-idol, para hindi kagatin ng insekto yung kanyang mahiwagang bunga. Okay. So, ayun lang, mga ka-idol, may ilang piraso lang akong binalot dahil may panibago na naman siyang bunga. Yan yung kanyang mga unang bunga, mga ka-idol. Dahil pagapang pa lang siya papunta sa taas. So, tignan nyo, marami na rin siyang marami na rin akong nilagay na plastic malabo, mga ka-idol, oh. Mga ka-idol, yung mga nilagay ko, oh, ayan, sa baba, oh. Ayun pa. Saka, ayan, mga ka-idol, ayun, oh. Meron din doon. At dito, oh.
Binalot ko mga ka-idol, nilagyan ko ng mga plastic para hindi kagatin ng mga insekto. At meron din dito mga ka-idol, oh. Ayan oh. Ayun pa oh. Pagka yan ay lumaki mga ka-idol, pwede na magulay. Di meron na namang lutuin pang ulam mga ka-idol ko. O, ganyan lang ang buhay mga ka-idol. Tanim lang ng tanim at meron kang blessings na antayin mga ka-idol. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming salamat mga ka-idol. Thank you, thank you at God bless sa ating lahat.